Hello, hello, hello mga ka-super, kasari, ka-online seller, kamadam! Welcome back again sa ating yaw-yawan time bago mag-closing time. Time check tayo ay 11:20 p.m. na. So for today's video, nakakalokang vlog ito, no? Kasi <laughs> hindi ko alam na siseryosohin ito ng aking mga ka-super, no? Kasi nag-upload ako sa Reels, di ba? Minsan kasi nagbibideo ako habang nagtitinda, evening duty, duty ang negosyante. So nung isang upload kong Reels, naaligaga ako kasi nga maraming tumer, mahaba yung pila kasi talaga paggabi, mahaba talaga ang pila. Tapos meron akong isang tumer na nag-grocery talaga, as in madami siya, tapos ako mag-isa lang, ang haba na ng pila. Tapos ang gusto pang gawin ni tumer, manghingi siya ng resibo. So ngayon, pag-upload ko, caption ko, umiikot na yung pet ko dyan. <laughs> Kasi mahaba na ang pila, tapos si Tomer nagpaparesibo pa. O, diba? Tapos dun sa baba, ang caption ko, pag-ipunan natin na magkaroon ng POS para scan-scan na lang. Pero alam mo yon, wait lang. So alam nyo yon, hindi ko akalain na magiging big deal pala yung caption ko doon na pag-ipunan natin magkaroon ng POS, no, para automatic may resibo na agad kay Tomer, ganon. Hindi ko alam na magiging big deal yon sa ka-super natin. <laughs> Hindi ko alam kung ano ba yung papel niya sa channel natin, kung super ba siya, supporter ba siya, o basher ba siya, o nag-aabang lang siya, no? Mayroon siya mapuna, no? Tapos ang ginagawa pa, parang pumupunta siya sa ibang kasari para doon siya maglabas ng kanyang hinaing, mga ganon. Yung parang yung, di ba, sa totoong buhay, yung pag mayroon kang isang bagay, tapos may inggit sa'yo, tapos pupunta yung marites na inggit sa'yo, pupunta doon kay Marisol, tapos silang dalawa, kalaban sa'yo, para naghahanap ng kakampi, mga ganon, di ba? Ganon sa totoong buhay. So, natatawa ako kasi, hindi ko naman inisip yun, parang nilagay ko lang yung caption na yon na habang pinapanood ko yung i-upload kong reels na sabi ko, naaligaga nga ako kasi susulat pa ako ng resibo, ganyan. Tapos sabi ko, naisip ko, hayaan nyo, pag-ipunan natin magkaroon ng POS, no? So, itong checka natin is all about POS. Ano ba yung POS? Point of sale? Ah, alam ko yan. Siyempre, nag-cashier me, no? So, ngayon, ang tanong ko, ikaw, kasari, kasuper, katendera, kanegosyante, pinangarap mo ba o pangarap mo ba na magkaroon ka rin ng POS, chup, ganon, dyan sa tindahan mo? Or pag, siyempre, nangangarap ka, may pangarap ka ba na balang araw magkaroon ako ng grocery talaga, supermarket, malaking tindahan na kailangan na talaga ng POS, chup, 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 ganon lang, di ba? Siyempre, oo, isa na ako dun, di ba? Yun na nga lang yung libre sa mundo, <laughs> mangarap, di mo pa gagawin, di ba? Di ba, alam mo, hindi, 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 alam mo ganun, di ba? Siyempre, pangarap natin yun. Ako nga, na-amaze ako pag nasa cashier, chup, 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 di ba? Bibili ka sa isang malaking grocery, tapos may POS, mga ganon. Tapos, siyempre, may nakikita tayong mga commercial, di ba, sa Facebook. In-inquire natin kung magkano. Pero, hindi natin priority kasi kaya pa din naman natin mag-calculator, gumamit ng calculator.
So ito nga <laughs> kasi, ang aking super calculator nakalagay dito, yung aking calculator with print, di ba meron tayo noon, bumili ako noon nung nag-minimart tayo sa National Bookstore. Eh, kaso nasira, ayaw na mag-on kasi nga yung aking mga super mingmings dito, minsan sinasakyan yon pag gabi, pag di ko nakita, doon natutulog sa ano. So ngayon nandun sa National Bookstore kasi under warranty pa naman, so ginagawa. So titext na lang daw ako paggawa. Eh wala akong magamit kasi yon pag may nanghihingi ng resibo, doon ko na lang inano kasi nga with receipt siya. So pag may nanghihingi ng resibo, ino-on ko lang yung printer para may resibo or reprint ko na lang, may lalabas na resibo. Pero pag usual talaga na ordinary lang, ino-off ko yung ano kasi para hindi sayang yung thermal paper. So ayun nga. <laughs> Tapos kaya nung na-upload ko sa Reels na parang naisip ko na pag-ipunin natin magkaroon ng POS. Pero noon pa naman, ito story time mga ka-super. Nung vlogger tayo, di ba? Mga ano, kasagsagan pa nung ilan-ilan pa lang mga vlogger, tapos maraming nag-offer ng mga endorsement, collaboration, partnership. May nag-offer sa akin ng isang software company na i-vlog ko sila, i-ano ko yung kanilang parang product, na, tapos lilibre ako ng software ng POS. Ang kailangan ko lang ay laptop, scanner, tsaka yung basta sa kanila software lang. So, hindi ko siya naasikaso, busy kasi, at saka marami kasi mga hinihingi. Sabi ko, hindi ko naasikaso, ayoko na, ayoko na lang, ganyan. Tapos, hindi ko na siya na-entertain. So, hindi ako nagkaroon ng software ng pang POS. Tapos, meron din nag-offer sa akin noon na maging partnership din ako, mag-collab din kami ng isang app, yung Peddler. Peddler ba? Tama ba? Gusto niya, in-offer din niya sa akin yung app na yon dahil nga maganda din yon for inventory, pwede din gawin POS, matrack yung sales, et cetera, et cetera, mga ganun. Eh, kaso nung time na yon ay naka-connect ako sa Lista app. Alam niyo yung Lista app, di ba? Ewan ko nga, kumusta kayo yung Lista app? <laughs> Hindi kasi ako kinukuha para mag-vlog. Tapos na yung aking ano doon. Wait lang. Marami pang humahabol ng bili. Isang kaha yon, sa kaha sigarilyo. So, ayan nga, balik tayo. So, hindi na ako nakipag-partnership, gano'n. Tapos, dun sa reels ko, marami nag-comment, "Madam, pwede ka mag Peddler app at saka Lovers daw yon." Yung Peddler apps, pinag-aralan ko nga yun dahil nga inaano ka mag-partnership. Kaso parang it's complicated, parang daming mga hassle, daming mga kailangan pindot-pindot, aralin, mga ganon. Pero kung gamayin mo naman, mapadali ang buhay, di ba? Pero ang mas maganda kasi ang POS, <laughs> alam niyo, yung gusto kasi sa POS, yung naka-ano, monitor talaga, yung malaki, tapos may keyboard ka kasi mag-type ka inventory, check mo yung item, ito na lang, ganon, tapos may scanner, chuk, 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 tapos nakatrack doon, di ba? Pero pwede din kasi naman mag-DIY ka, di ba? Bili ka sa Lazada ng mga Shopee ng printer, tapos scanner, tapos monitor, tapos hindi ko alam, kasi yung sa POS, alam ko software yun eh. Kailangan may software kang ganun eh. Ang sa, ano ata, yung sa Shopee, Lazada, yung sa app nga, yung katulad ng Peddler app or Lovers app, hindi ko sila alam. Kasi nga, hindi ko naman priority dahil nga okay na ako sa alright, sa calculator, at saka mayroon akong super calculator na with receipt. No? Kasi nga, Nanghingi ng receipt, doon ko na lang, okay naman sa kanila yung kahit yung calculator with receipt ko kasi, yung total, yung ano lang, yung number, hindi, wala pa yung pangalan ng items. Eh, syempre sa POS may pangalan na ng items, may ganyan, total. Pero okay naman sa mga nanghihingi, okay na yun, pwede na yun. Kaso nga nasira, <laughs> kakaloka yun. So ito, natatawa lang ako, no, kasi naging big deal pala yun sa ating ka-super na, tapos ang check pa niya, parang bakit pa daw ako mag PPOS, madami register, register pa daw sa BIR, tapos yung mga papiso-piso, i-PPOS pa daw. Hello. Kung ikaw may-ari ng tindahan na <laughs> naman, piso bibili ni POS mo pa. Alam mo yung mga diskarte ng mga negosyante, kahit many grocery pa yan, kahit grocery, di ba yung mga lalaking wholesaler, may POS sila, pero hindi naman nila lahat ini-scan sa POS. Yung mga papiso, halika na, lagay dun sa may arenola, di ba? Yung POS lang, kung pag, alam mo, maraming bumibili, scan mo, ganyan. Pag maluwag yung time, scan. Pero pag maraming bibili, may re-rescue sa'yo, hindi naman nila dadaan lahat sa POS, di ba? Yung iba, oh, 10 yan, lagay agad sa ano, o ano, gusto mo pa, hingi ka pa resibo, hindi na. Iba, iaabot na lang yung bayad, mga ganun. Hindi naman lahat idadaan sa POS, di ba? <laughs> Yung papiso-piso, pag antayin pa si Tomer, ang haba-haba ng pila, no? Ang kagandahan lang kasi pag may POS ka, para sa akin, no, yung mamomonitor mo yung stocks mo, inventory mo, tapos pag may hinanap ka, ano mo lang, kasi di ba sa cashier, ganun, sa mga tindahan, o check mo lang doon, kung mayroon ka pang, yung hindi mo mahanap, halimbawa, yung plastic, mayroon pa ba? Ay, meron pa tayong madala. O, makikita mo dun sa monitor. Yun din kasi ang kagandahan. Dun hindi lang naman yung sa scan, scan, scan. Tsaka mataano mo pa yung sales mo, mga ganon. Pero ayaw nga kasi ng kasuper. Huwag na lang, bibili na sana ako ng 3. Pamigay ko yung dalawa. <laughs> Diba? Nakakaloka. Sana all, madam. So, ito lang, no. Talagang sabi ko, totoo talaga yung pag-inggit-pikit, no? <laughs> Kasi ako, alam niyo, hindi ko priority ang magkaroon ng POS. Pero kung may magbigay or afford natin, kasi nag-inquire ako para nasa, mahal din, 50,000 up, 40,000 up, ganun, di ba? Yung talagang may software ha, ganun. Eh, kaso hindi priority, mas priority ko <laughs> magpaninda. At okay pa naman, kaya naman din sa calculator at saka dun sa aking super calculator. Pag bumalik yon, di wala na naman akong problema. Pwede na mag-print, mag-ano, times times doon, ganon. At ito pa no, base sa pag-aaral ko din dito sa aking tindahan, no? Kasi may nagsabi na rin sa akin noon na lumalaki na yung tindahan mo, madam, ba't hindi ka gumamit ng POS? So, hindi ko lang siya na-vlog noon pa, no? Kasi pag dito kasi sa tindahan, halimbawa, sabay-sabay yung mamimili, tapos pila na, hindi mo rin talaga masusunod yung pag-POS, yung sabi mo isa-isa mong i-POS yung ano mo, yung mga customer mo, hindi rin talaga. Mag-POS ka, pero mayroon pa rin talaga dyan na hindi mai-scan, diretso na agad sa cash box. Pwede naman, di ba? May POS ka dyan, may calculator ka dyan, ano gusto mo, di ba? Kasi sa POS, madami kasi magagawa dun eh. Basta yun na yun eh, no? Pero bakit?
Hahadlangan mo ang isang ka-super gusto niya magkaroon ng POS, 'di ba? Ang dami mong hanas sa life. <laughs> May pinagdadaanan ka pa. <laughs> At saka hindi ko pa priority yun, pero kung so much money na ako, 'di ba? At kung gusto ko yun, yung gusto ko lang, yung once lang ang susundin ko, matagal na siguro ako may POS, yung gusto ko lang, 'di ba? Pero syempre nag-iisip tayo bago tayo bumili ng isang bagay, pinag-iisipan muna natin 'yan kung kailangan na kailangan ba, kung required ba ng tindahan mo, priority mo ba ito, 'di ba? Eh kung hindi naman, eh pwede naman isang tabi. 'Di ba sabi ko nga dun, pag-iipunan. Eh malay natin, 'di ba? Magkaroon tayo ng isang supermarket at kailangan natin ng POS, at least ready na tayo, 'di ba? Ganon. <laughs> Nakakaloka yon. Pero syempre marami pang pagdadaanan yun bago ko ang dami kayong gawain dun. Encode mo ba lahat? <laughs> Encode mo pa lahat ng paninda mo dun. Sa pag-encode pa lang, mahirapan na yun, di ba? <coughs> Pero once naman, na-encode mo lahat ng mga paninda mo doon, scan-scan ka na lang, di ba? Lista-lista ka na lang, check-check ka na lang kung ano yung paubos ng items. Ano yan? Di ba? So, ayun nga. So, bakit hindi ka na lang <laughs> maging masaya kung magkaroon ng POS yung ka-super mo, kasari mo, di ba? Ako nga, pag may nakikita ko kung may POS ang ka-super ko, wow, na-amaze naman ako, di ba? Pero hindi mo, bakit naman, ba't mo ba pinoproblema yung, di ba, yung kung bakit, pag piso daw ba is ka na, <laughs> bakit pati yung problema? Problema na niya yun. <laughs> Hindi mo na problema yun, di ba? Nakakaloka lang, no? Pero, di ba, lahat naman tayo nangangarap, no? Di ba, umpisa tayo, mangarap tayo calculator, lumalaki calculator, di ba? Mayroon na tayong calculator with receipt, tapos POS, why not, di ba? Saan pa ba tayo papupunta? Di doon din yun ang punta, di ba? Kasi nga, negosyante tayo, Malay nyo, malay natin lahat, di ba? Malaysia. O di maging masaya na lang tayo kung anong meron ng ating ka-super. O, huwag mo nang problemahin ang hindi <laughs> naman niya, hindi mo naman problema. Hayaan mo siya problema. Ang daming hanash, di ba? Nakakaloka yon. So, sana okay ka, masayang life mo, masayang tindahan, malaki ang benta, no? At walang stress, oo, happy life, oo. Hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye-bye. Night love.